Ayan, mga idol. Kita niyo? Makita niyo? Ganun siya kabangis, mga idol. Ayan. So, nakita niyo, mga idol, kung gaano siya kabangis. Ganun, mga idol. So, mga idol, anong sa palagay niyo? Anong desisyon niyo dito, mga idol? Ang tapang talaga niya, mga idol. Grabe. Ayan siya, mga idol. Sobrang tapang niya. <clears throat> Anong gagawin niya natin, mga idol? Barilin natin sa ulo o itakin lang natin? Itong bakal na gamit ko, mga idol, 16 mm to, mga idol. So, mga idol, hanggang dyan lang muna, mga idol, yung video natin kasi kailangan na nating pakawalan to. Pakawalan natin to, mga idol. Kung hindi siya magpupumiglas. So, bye-bye. Thank you for watching, mga idol. Magpaalam ka na sa mga idol natin, Philippine Cobra. Shout out natin yung mga viewers and followers and friends, mga idol. Bye-bye. Sige lang bye-bye ko, no? Kasi nangangatog na yung puso ko. <laughs>